Yun mga idol. Nandito naman tayo muli sa tabing dagat. Magdadive tayo. Titingnan natin mga idol kung may mahuli tayo ngayon.
Uy, ang daming guno dito sa mababaw.
Woohoo! Nakadali rin mga idol. Tauban mga idol. Salamat, tauban na naman. Damage. Tumaas sa tiyan. Sayang. Nakadalawang bagulan sa natin mga idol. Kaya lang damage itong isa. Yung isang bagulan natin idol. Ayun mga idol. May tauban.
Medyo malalim-lalim din ito mga idol.
Tandaan naman. Tatlo na. Ayos mga idol. Nakatatlong bakula na.
Nang pauwi na ako mga idol, may nadaanan na naman akong isang tauban. Ayos na ito. May pang-ulam na.
Yon. Nandito na tayo sa bahay mga idol. Kararating lang natin. Yan mga idol. Ito ang huli natin mga idol. Yan. Tatlong tauban. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Papat, yung maliit. Yan. Tatlo mga idol. Kaya lang itong isa mga idol, sayang na damage mga idol kasi ayan. May tama kasi sa tiyan. Tumagos yung shafting doon sa tiyan. Kaya damage yung isa. Medyo mababa na presyo niyan mga idol kasi damage. Pero ayos pa rin yan mga idol. Ang mahalaga na huli. Kahit na medyo may damage siya, mabibili pa rin yan. Yan mga idol. Abang-abangan nyo lang maya mga idol. I-deliver ko yan. Abang-abangan nyo lang para malaman natin mga idol kung ilan ang maging bayad ng tatlo na to. Ng tatlong tauban na to. Ayan mga idol. Yan na lang pang ulam natin mga idol. Yung maliliit na uli natin. Ayos na yan pang ulam mga idol.
1 hour later.
Yan, nakapag-deliver na tayo mga idol. Medyo bumaba ang presyo ng tauban natin ngayon mga idol. Ang dating 220, ngayon 190 na lang.
Pero okay pa rin to mga idol. Ang mahalaga, kumita pa rin tayo. Kumita pa rin tayo ng 552. Malaking bagay na rin to mga idol.